Samahan mo ako magluto nitong masarap na La Paz Batchoy Tagalog. Request po ito ng isa sa mga avid viewer natin na si Miss Esperanza Perez. Sana po mapanood niyo tong video na to. At ipapakita ko po sa inyo kung ano-ano mga ingredients at kung paano ito lutuin. Umpisa na po natin. Buksan po natin ang kalan at iset ito sa medium fire. Pagkatapos po ay maglalagay tayo ng katamtamang dami ng cooking oil. Hintayin lang natin na uminit ang ating cooking oil saka natin isute ang mga ingredients. So since mainit-init na siya, pwede natin isute ang ating ginger. Isunod na natin ang ating sibuyas. Ilagay na rin natin ang ating bawang. Ilagay na natin ang ating puso ng baboy na ganyan po ang itsura ng pagkakaslice. Takpan po natin ito saglit. Tapos buksan ulit natin. And then ilagay na natin ang ating fish sauce or patis. Mekos-mekos. Tapos takpan ulit natin at hintayin kumulo. Ayan, kulo na siya. So next naman ay maglalagay tayo ng black pepper. I think hindi ko nalagay ito sa list ng ingredients, pero yes, maglalagay po tayo ng black pepper. Tapos imimekos-mekos ulit natin ito. Inuna natin ito kasi medyo matigas ang ingredient na to kumpara sa lomo. Ang lomo kasi ang pinaka malambot na parte ng baboy. Tinakpan ulit natin, tapos lagyan na natin ng pork cubes. Secret ingredient natin ito para pork na pork talaga ang lasa nitong ating La Paz Batchoy. Ayan, takpan ulit natin. And ayan, at this point, ilalagay na natin ang lomo. Ito po yung sinasabi ko kanina na pinaka malambot na part ng baboy. Ayan. Haluin po natin itong mabuti kasabay ng mga naunang ingredients para pantay-pantay ang lasa. So ayan, takpan na ulit natin. Ayan na yung itsura niya. O, hindi na siya namumula or mapink-pink, diba? So maglalagay na po tayo ng tubig. Depende po sa dami yung ilalagay nyo, pero yung sa amin, more than half lang ng tubigan na yun. Ng pitchel. <laughs> Tubigan tuloy, pitchel. Tapos yan, halu-haluin lang po natin.
Tapos, syempre, tatakpan ulit natin ito at hintayin natin kumulo para maluto lahat ng ingredients. Ayan, luto na siya. Hindi pa pala luto. Kulo na siya, rather. Naglagay po tayo ng asin. Kung hindi nyo napansin, naglagay po tayo ng asin. Dagdag pampalasa. Tapos, pwede na natin i-taste test. Ayan, buksan ulit natin. Check natin kung luto na ba siya. <laughs> Ayan. Lalagay na natin yung kenchay. Mabilis lang kasi ito maluto yung kenchay. Kaya dapat ipapahuli natin siya. Ayan. Tapos ihalo-halo ulit natin. Tapos takpan para maluto siya. And yan. Ayan na yung itsura niya. So luto na ito siya. Bale magsasandok lang tayo sa ating lalagyanan tapos maglalagay tayo ng toppings. And voila! Ito na nga ang ating final recipe. Naglagay lang tayo dyan ng onion leeks or onion rings para mas lalong presentation perfect siya. Sana nagustuhan ninyo. Happy eating! Bye!